Hi guys! Para ito sa mga gustong malaman kung paano nga pala tanggalin ito. Yan, yung watermark ni TikTok. Para ito sa mga nag-upload ng Facebook Reels or iba pa. Gaya ko, hindi pa rin naman ako namomonetize. Ganito nga pala yung video pag wala yung watermark. Yan, di ba? Clear na clear. Saka mas magandang tingnan. So, ang ginawa ko, nag-upload muna ako ng video. Syempre. Yan, naglagay muna ako ng ano, kahit ano man yung lagay nyo dyan, bahala na kayo. Ayan, may hashtag, hashtag tayo. Yan. Pagkatapos ma-upload, pumunta kayo dun sa may tatlong dot na yan. At pagkatapos, punta dun sa copy link. Pindutin yung home, pumunta sa Chrome. Ayan, nag-ano pa, nag-rhyme pa nga. Ayan, after that, i-type lamang ang Snaptik. Ayan, snaptik.com. Pagkatapos, pindutin ng paste. Pagkatapos, pindutin ng download. And then, download ulit. Nasa sa inyo kung gusto nyo meron HD download. Pwede naman. After na ma-download, so, eto na nga pala yung video niya. Ayan. Check nyo din. Ayan, wala na siyang ano, watermark. Ayan, malinaw na malinaw. Walang wala. Nasa inyo kung gusto nyo HD. Eh, ako kasi hindi kasi ako nag-HD masyado. Pero much better kung HD siya. Punta ulit ako sa home, sa Facebook. Then, pupunta ako sa may menu. Ayan, dyan sa menu. Pindutin ang profile. Scroll, hanapin ng Reels. Pindutin ang Reels. Pindutin ng i-upload. And then, charan! Ayan na po yung ano natin. Yung wala na siyang watermark. So, may possible naman monetize pa. Monetize ba yun? Basta, monetization ni Facebook. Kagaya ko, wala pa rin naman. And then, public. Tapos, kayo na bahala kung ano yung gusto nyong i-hashtag or ano yung gusto nyong description dyan sa mga videos na i-upload ninyo. Kung nagustuhan nyo yung aking video, baka pwede naman paki-like, pinipindot lang po yun. At pwede ka rin mag-leave ng comment kung gusto mo lang naman. Libre lang din naman ng like and comments, wala namang bayad yun. Maraming salamat!
Nilapitan ko hanggang sa may diwata na pagdinat ko. Nalasing kagabi. Ang galing katabi kanabi.